Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. So guys, for today's video, mag-harvest tayo ng talong. Alright! Ito kayo. So guys, nandito tayo ngayon sa little garden. Ayan guys, ang daming bunga ng aming talong. Ayan. Yun, napakaraming bunga. Ayan, hinog na oh. Nahinog na siya. Patutuyuin ko na lang yan para pang seedlings next time. Next time na taniman. Alright. Yun, napakarami dun sa loob. Mahirap mag-video. Yun, oh, may ano dun. Yan na lang. Yan. Wow, napakalaki. Eto pa. Daming bunga, guys. Meron ba kami doon sa kabila? Yan o. Ayan. May mga, yung sa ilalim, ang dami. Alright, ayan o. Laki-laki. Nung unang harvest ko, nakakuha ako ng mahigit 3 kilo, guys, na talong. So, alam mo anong ginawa ko? Pinamigay ko na lang dito sa kapitbahay ko. Tapos, yung manugang ko, binigyan ko doon ng ano. Kasi sa isang harvestan, ano eh, mahigit 3 kilo ang ano, ang nakuha ko. Meron pa kasi ito doon sa tagiliran. Mamaya punta tayo doon sa kabila. Siguro mga nasa 10 puno ito. Yan mo. Makikita mo yung mga talong, oh. Nasa loob. Yan, oh. Diba? Sige. Pag-harvest na tayo. Alright. So guys, mag-start na tayo mag-harvest ng talong. Alright. Panoorin niyo ako. So, itong talong na ito, meron na ng bunga sa maliit sa ano, sa sayad na sa ano. One. Ito, napakalaki na ito. Two.
So guys, ayan ang nakuha ko ngayon. Bali, pangatlong harvest ko na ito ngayon. Ito sa isang ano pa lang yan, dito, sa loob ng bakod. Meron kami doon sa kabilang bakod, sa labas ng bakod nga pala. So, yan oh, mahigit na 1 kilo yan. Pupunta ko naman doon sa kabila. Hindi ko muna kunin yan kasi maliit pa yan oh. Marami pang maliliit yan. After 3 days na naman, dami na naman yan. So, alright. Punta tayo sa kabila. Yan, dami pang bulaklak. Punta ko sa kabila sa labas ng bakod. Okay? Ay, dami na.
So guys, nandito ako sa kabilang bakod na. Ito guys, yung ano namin. May tatlong puno kami dito na malunggay. Yan. Tapos, may tanglad. At saka may namumulaklak na yung papaya namin. Yan, papaya. May bulaklak na siya. Ilang linggo na lang, makikita na natin ang ano niyan. Sumisibol na. Yan yung talbos namin. Talbos. Yan. Dami kaming ano dito, pananim. So guys, dito na naman tayo sa kabila, sa labas ng bakod. Kuha tayo ng ano. Naku, ang dami rin dito guys, oh. Tingnan mo yung talong, oh, tumaba na. Tumaba, pangit kasi pag tumaba. Tapos, yan oh. Uy, ang dami, sumayad na sa ano. Sumayad na sila sa lupa. Yun oh. Kita nyo yan oh. Ang lalaki. Yan oh. Yan, dapat kunin na. Yan. Doon pa sa dulo. Ayun oh, sa dulo. So guys, mag-start na tayo. Mahirap dito, baka dumulas ako, makapag-swimming ako ng di oras dyan oh, sa ano, sa baha. Yan. <laughs> Baka dumulas ako dyan, mag-slide ako dito. Swimming ang abutin ko nito. <laughs> Swimming ng di oras. Ayan. Diba? Kita kaya? Ang hirap, hindi ko dinala yung Naku, ang hirap. Ay, ano ko na lang. Yan. Ayan.
Guys, ito. Napakarami ng talong. Ayan o. Hindi na magkasya, nagkanda hulog-hulog na yung iba. Pamimigay ko lang din naman ito eh. Pag-ibenta ko to, malaki-laki rin ang kita sana. Kaso, ayan. Mas maganda kung i-share mo yung blessing. Mas maganda kung i-share natin ang blessing, di ba? Yan o. Ganda hulog-hulog na yung iba. Hanggang sa susunod ulit na harvest. Pinawisan ako ng husto. Guys, pinawisan ako ng husto. Ito na, hindi magkasya sa lalagyan ko. Sobrang dami. Siguro may 3 kilo na yan. Yan. Saan yung pinakuha ko ng plastic? Hi! Pawis na pawis na ako. Ayan. Plastic. Lagyan natin sa plastic. Grabe, sobrang dami. Ilalagay ko yung iba sa ano, yan, plastic. Kasi pag habang naglalakad ako, magkanda hulog-hulog yan.
Bali, ano ko na ito guys, pangatlong harvest ko na to. Yung una, konti lang yon, hindi gaano. Kasi ano yon, mga bansot. Dahil hindi ano magandang ano, dahil ano, sobrang init yon. So ito na, maglalakad na ako papasok sa bahay. Yan. Ilagay ko na lang sa plastic yung ano, iba. Alright. Yan na. Pinastic bag ko na lang yung iba para di tayo mahirapan. Kasi pawis din ako. Ito na guys. Sobrang dami ng aking na-harvest na talong. For today's video, please share, like, and subscribe. Okay guys. Yan, sasakyan namin. Yun si Snow. Best friend ko. Snow. Snow. Yan, pasok na ako sa gate. Papasok na ako sa gate guys. Pawis ako. Yan, napakaraming ano. Aray, pagod. Ang dami ko nakuha. Ang ganda. Ah. Mahigit 4 na kilo yan.
Ibenta mo na doon kay ano manang.
Nahiya ako.
Ha?
Nahiya ako. Pamigay na lang natin yan.
Ibenta mo.
Pamigay na lang natin. Bigyan mo si Cha ulit. Tapos si Manang dyan. Kapit bahay. Dadalawa lang naman tayo.
Marami pa yan, marami pa.
Marami pang maliliit. Yung iba na ano, ang bigat-bigat ng sanga, tapos dala-dalawang bunga niya, tapos lumulundo kung ganun yung ano, yung sanga.
Dadalhin ko ito kay Cha ito. Ha?
Pwede. Baka may bibigyan si Cha. Sige, bigay mo na lang yan. Ito sa atin.
Kaya nga, magbayad muna tayo ng ano, pera dito.
Eh, ano ka ba?
Wala na nga akong pera dito.
Naririnig ka dito. Masyado ka.
Hindi ko.
So guys, hanggang dito na lang ang ating video.
Kasi pupunta pa akong kuha ko yung ID
Please like, share, and subscribe.
ni
Thank you for watching. Bye!